Meron tayong sweet potato yummy. Ayan, mayroon tayong bihon. Ayun sa dulo, mayroon tayong Milo, may itlog. Siyempre, mayroon tayong Korean noodles. Ayan. Ito Korean noodles pa. Ayan, mayroon tayong Indomie. Ito yung sarap. Ayan. Ayan. Mayroon tayong ganyan, guys. Ano, Indomie. Mayroon tayong stock na ganyan. O, diba? Mayroon na naman mga stock na pagkain. Mayroong gatas. Ayan. Mayroong mga kung ano-ano pa, mga biscuit. Ayan. Mayroon tayong itlog. Hindi tayo magugutuman. Ayan. So, siyempre guys, yung Milo. 1 kilo ng Milo. Ganyan talaga guys, pag hindi madamot yung amo. Ayan, swerte-swerte lang po sa may amo na ganito ay hindi madamot. Yan, mayroon pang stock pero bumili na naman guys. Ganyan talaga ang amo pag hindi madamot. Mayroong gatas. Ayan, mayroong mga dates sa baba. So, ayan guys, share ko lang sa inyo kung ano yung mga nandyan sa trolley namin. Maraming salamat po. Ayan guys, mayroon tayong prutas, may saging, may mangga, may bayabas, may pearl, dragon fruits, orange, malaking orange, maliit na orange. Ayan, surbudo talaga sa pagkain guys. Pakita ko rin sa inyo ang ref guys. Yung ref din namin ay full tank. Ayan. O diba, maraming gulay. Good for 1 week ang gulay. Ganyan guys, ang amo ko. May pakwan, ayun. O diba? O, good for 1 week yan guys. Ganyan talaga ang amo pag hindi madamot. Thank you for watching.